Yan po. Galing po yan sa TikTok. In-order ko nung isang araw. Bilis ah, isang araw lang ano. Isang araw lang. Tapos dumating na agad para sa laptop. Yan. Wala, in-check. Ayan po. Air cooling para sa laptop. Ang laki pala ah. Yan po. Paano yung gumagana? Yan po, air cooling para sa laptop na di uminit. Yan po mga katropa. Tingnan natin kung okay ba siya. May adjust, may adjustanan po siya oh. Yan po kung ano. Oh. Ay wait, yan. Yan po siya oh. Para sa bit ano yan, dyan ilagay. La, paano ano, walang ano manual.
Ito sa taas.
Yan po, try natin kung gumana. Yan, dalawang ano niya oh. Tapos,
No.
malamig naman siya.
Hindi nga lang malakas.
Para kung malakas. Yan ang pinakaano niya.
Ito na, sagad na to eh.
Tagada?
Hmm. Ito yung pinakamalakas.
Hindi pala siya masyadong malakas. Ano ba yan? Nabudel. Hindi, ipatong mo yung laptop.
Lumal malamig naman.
Ayun, lumalamig pala siya, oh. Lumalamig pa siya mga katropa. Yan. Yan po ang ano natin, unboxing para sa laptop na di po siya mag-overheat. Yan na po mga katropa. Thank you sa panonood. God bless.